Ayan guys. Sila naman ng trabaho. Sila naman ng trabaho, guys. Saturday. Saturday morning. Okay guys, oh. Yan. Yan, ang ganda ng araw. Ang gagawin ko ngayon, guys, is maglalaba. Ayan. Maglalaba. Lalaba ako. Guys, parang ang ganda ng halaman na to, guys. Tinik na lang siya. Ayan. Ayan, guys. Kapis, guys, oh. Ayan sa tabi ng ano namin. Ayan. Ayan, guys. Sige guys, maya na lang. Oo. Ito lang to. Lalaba ako ng carpet. Tingnan natin yung hose kung okay. Okay pa siya, guys. Ang halaman. Tingnan natin yung carpet. Laba ako ng carpet.
Ako sa may lobby. Morning, madam. As usual. Labalabado. Lain ko lang to kasi mabigat.
Eh,
Pahiram ano? Pressure.
presyo.
Water.
Magkano ka? Marunong ka ba nun?
Ay, pag-aralan kung hindi marunong, ano ka ba? Pero kung turuan mo ako, hindi mas maganda.
Ay, hindi kita matuturuan at solo lang ako.
Ay, di sige ako na.
Kain pa ako.
Talaga? Okay. Carry.
Ngayon na ako mamaya.
Ay, ngayon na. <laughs> Mamaya maghintay pa ako. Matapos na to. Oo.
Ang alam mo na.
<laughs> Ako unahin mo kasi ito na yung sa akin.
Wala pa akong check sheet eh.
Ha?
Wala pa akong check sheet.
Wala ka pa check sheet eh.
Eh nga, may rin. Ah, dito halika.
Ah, saglit. Saglit. Meron tayo ng pressure, guys. Sige guys, mamaya na lang. Air pressure water. Tayo dito sa facilities office. <laughs> Nasaan?
Diyan sa gilid. Kita mo?
Ay, wala. Hindi ko makita.
Ito? Sino ba marunong sa'yo? Ikaw connect mo sa ano?
Hose.
Ha?
Kukunik ko na lang sa hose.
Oh, sige.
Wala kami extension. Pakuha ka lang ng extension.
Nasaan yung extension nga bilog? Oh, nasa inyo.
Ewan ko.
Nasa inyo yun eh.
Sino mo dyan?
Ay, ito. Hindi mo ba gagamitin?
Hindi. Kaya na nag-trip yan.
Ha?
Hindi. Ito na lang.
Ah, sige.
Hindi extension yan.
Ito yung mabait namin facilities, guys. Oh. Ah.
Wait, namuto ka lang eh.
Ano to? Hindi. Hindi kaya ako nang uuto. Minsan lang kaya ako hingi ng pabor dito, guys. Oh, sinasabihan pa akong nang-uuto. Ako na, tulungan na kita.
Fine, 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 fine.
Makasabihin mo, nang uuto-uto. Ako na.
Fine, fine.
Ayan, guys. Ayan, guys. Oh, nagra-radio kunwari. Nang uuto lang yan, guys.
Fine, fine.
Thank you. Salamat.
Iyan mo muna yung ano. Bossing! Sir Marvin. Huwag mo muna iyan to.
Alin? Dito na lang sa timba.
Hindi, sasaksak.
Doon.
Huwag mong pasasara yung ano.
Oo.
Sabi mo lang kayo, IC.
Ah, sige. Thank you. Bye-bye, guys.
I-set up ko muna.
Ay, sit up mo muna. Di isaksak ko na. Ha? Ah, sige.
Ay, no. Ano ba yan? Naka-vlog ka? Naka-live ka?
Extra hanap, ano din to? Ka mag-alala.
Nakikita niya. Ano?
Ay, kailangan ng extension nito. Extension.
Ano? Diba?
Ha?
Extension.
Malunggay? Wala na nga doon. Pinutol.
Pwede yan.
Hindi ko alam.
Ito na lang. Wala yun doon, nataba yun eh.
Ay, ganun pala.
Mataba.
Sorry.
Pinutol na yun sa Dipema. Wala na yun.
Thank you.
Huwag mo na lang, ano.
Ha?
MS, huwag mo muna isasara to. MS. Isasara para hindi na.
Saan nga magpunta doon? Doon sa gate 1 na lang. Dito. Mamaya ikaw na mag... Ay, kutsilyo yun dyan. Tingnan ko doon sa ano. Ah, sabog oh. Ayan oh. May sabog, bala ng M23.
Tayong kanin.
Doon mo na.
Ano?
Unahin ko ng kanin.
Nagata na yun yun?
Tayong kanin na lang.
Problema nga, yung nyug na nabili ko, boy, buo. Paano yun? Munguyain, tapos idudura yung...
Nakakainis naman din. Bakit ka pa bumili pag
Hindi, kutsara, ganunin na lang.
Diyos ko coconut naman, mama.
Kalimot nga ako, puta, hindi ko napakayo.
At bumili ka na ng coconut, ano.
<laughs>
Niwala ka.
Pwede mo na lang gano'n.
Andun nga kaya ang bigat ng bag ko, yung tag 25, ganyan kalaki.
Niwala ka dyan kay Joe. Meron nang nabibili ng ano eh.
Pwede mo. Oh.
Kaya nga.
Oo.
Hindi kahit na ipagata mo na lang yun sana, ipapakayod mo lang.
Ano naman yun, kanya-kanya natin. Eh, ubos yun, kaya natin at ganyan. Yung isang bilay.
Ngat-ngatin mo, umpisan mo. Hindi, pwede naman siguro hindi na gano'n. Igigisa mo lang.
Tinidor na lang, dahil kayo rin mo yung tinidor, Joe.
Kasi yung papaya na yun, malaki pa sa papaya ni Mama Irene. Grabe.
Papa. Mayroon na.
Ganyan kalaki, oh, matamis-tamis na yun.
Pick up daw, sir. Ate?
Kunin mo yung host.
Ah, hindi.
Yun ang wala pala, sabi ni, ano.
Mamaya, we. Tara.
Ano ba?
Hindi nyo yung makakayod kahit anong gawin.
Ako ang bahala.
Kanin lang, kailangan ko lang ng kanin.
Tapos pag magkakayod kayo, paano niyan, hindi nyo yung magagatang pa ganon.
Nguyain, pinupinuhan yung ganyan-ganyan, oh.
Yung ano mo, ngala-ngala mo, masakit na hindi pa tapos yung kalahati. Ano ba yan?
Toothpick naman dun eh. Natin nga. Gataan natin kasi yung papaya na yun matamis.
Oo nga ni. Paano ka nga gagata nga ni?
Ako bahala.
Puro ikaw bahala.
Eh, ito matalim to, oh. Yung mga sardinas.
Wala kang tiwala kay Joe.
Magkakasugat ka pa sa ganyan, dong. Baka lalabas na ano, may lalabas.
Kukuha pa akong timba.
Pag may lalabas, yung ano na lang.
Kukuha akong timba, no?
Hindi na, bakit?
Na lang ito.
Di ba pwedeng ipakayod yun?
Dito na nga, irerekta mo na nga dito yun.
Ah, ka na.
Malaglag yun.
Tapos papagata, 5 piso lang yun ah.
Malunggay ba? Ano?
Oh. Pinutol na rin pala yung nandyan. Baka maunahan ka pa. Ano iluluto nyo, ano?
Ah, gulay at saka pritong bangus.
Gulay? Gusto ko nga rin yun eh. Nakalimutan ko, magdadala sana akong tuyo eh.
Pasyal ka doon mamaya. May tuyo ako.
Nagdala ka?
Luto at saka may dala akong suka.
Pahingi ako tuyo na lang, ha?
Ay, pumunta ka doon. Pasyal ka doon.
Oo, mamaya. Pasyar ako. Hindi, magluluto nga rin daw ng ano eh, ginataan na ano, papaya. Tuyo na lang sa akin.
Yung burrito. Ito lang yung on and off niya, ha? Off.
On.
On. Off ko muna. Gusto mo ng konti yung gripo.
To?
Hindi yung gripo.
Pero, mamaya.
Nandiyan yung susi.
If you have a time, ha? If you have a free time.
Sige.
Konti lang.
Mamaya na.
Thank you.
Tama na, may nadaan na.
Kunti lang.
Bukas na.
Patay mo nga muna. Sige pa, patay mo. Patay na yan.
Oh.
Sige, buksan mo. Sige pa. Sige pa. Yan.
Okay na, salamat. Gagamitin din siguro nila to ni Jay mamaya.
Yun na.
Sila Jay.
Minsan nagloloko to ha. Walang mahigop na tubig, anuhin mo lang.
Alin?
Ayan, katulad niyan, no.
Oh, anong gagawin?
Patay mo muna. Pagka ganun ang tunog, patay mo.
Ah, sige.
Tapos buhayin mo lang uli.
Tapos, ibuhay mo ulit.
Ay, ganun, totoo.
Ah, sige. Ganun lang ang technique. Ha?
Oo.
Ah, sige. Thank you.
Ganun.
Ba't na ina? Mahina eh.
Pinatay mo?
Oh, hindi ko pinatay.
Okay na yan, okay na yan.
Oh.
Automatic na yan. Huwag mo lang ano yan.
Oh. Tingnan mo kung meron.
Okay na yan, oh.
Meron?
Meron na yan. Iano lang to. Pinaka-booster niya lang to.
Okay na. Salamat. Ako na.
Wala ka nang gagalawin doon.
Oo. Salamat. Thank you. Yan guys, start na tayong maglaba.
Sige guys, so ayan na lang. Thank you.